Usap-usapan ngayon ang tila parinigan ng dating magbalae na sina Annabelle Rama at Esther Lahbati. Ngunit bago pa man naghiwalay ang kanilang mga anak na sina Richard Gutierrez at Sarah Lahbati, ay tila may hindi pagkakasunduan na noon sina Annabelle at Esther. The Philippines Showbiz List presents Detalye sa Away nina Annabelle Rama versus Esther Lahbati noon at ngayon. A controversial celebration that started a feud. Noong June fifteen, twenty fourteen, ginanap ang isang masayang okasyon sa Wakwak Golf and Country Club, ang pinagsamang binyag at unang kaarawan ng anak nina Sarah Lahbati at Richard Gutierrez na si Zion. Ang kaganapang ito ay isang mahalagang pagtitipon para sa mga pamilya at kaibigan ng dalawang panig. Ayon kay Sarah, ito ay naging pagkakataon upang mas makilala nila ang kani-kanilang mga pamilya at kaibigan. Gayunpaman, ang kasiyahan ay nabahira ng kontrobersya nang sumiklab ang issue sa pagitan ng ina ni Sarah na si Esther at ina ni Richard na si Annabelle. Nagsimula ang lahat nang maglabas si Esther ng kanyang saloobin sa Instagram tungkol sa di umano'y hindi magandang pagtrato sa kanya ni Annabelle sa nasabing pagdiriwang. Sa naturang post, kanyang ipinahayag ang pagkadismaya at sama ng loob sa mga pangyayari. Hindi naman ito pinalampas ni Annabelle at sa isang panayam, mariin niyang pinabulaanan ang mga paratang. Anya, uhaw sa publicity at hindi niya maintindihan kung bakit nagkaroon ng issue. Sinabi ni Annabelle na masaya ang lahat sa pagdiriwang at abala siya sa pag-iikot sa mga bisita. Ipinaliwanag din niya ang issue tungkol sa tirang pagkain. Ayon kay Annabelle, mahilig siyang mag-alok ng mga pagkain sa lahat ng party at palagi siyang may baong Tupperware. Nakasalubong niya si Esther at inalok na mag-take out dahil maraming natirang pagkain mula sa catering. Subalit, hindi di umano kumibo si Esther sa kanya at hindi rin niya alam na masama na pala ang loob nito sa kanya. Nagulat na lang daw siya nang lumabas ang issue sa publiko sa halip na maging headline ang kanilang apo. Para kay Annabelle, tila naghahanap ng publicity si Esther. Sinabi niya na tigilan na nito ang pag-iinarte dahil naiinis na siya. Huwag siyang hamunin dahil hindi siya natatakot sa kanya. Ngunit patuloy pa rin ang pagpopost ni Esther sa Instagram na kanyang hinanakit laban kay Annabelle. Isa sa mga hinaing niya ay ang di umano'y nabaliwala nilang pag-aalaga kay Zion nung hindi pa ito ipinapakilala sa publiko. Bilang tugon, sinabi ni Annabelle, kung mahal ni Esther ang apo niya, dapat wag na siya manisi. Madalas di umano sinisisi ni Esther si Sarah kung bakit nabuntis ito. Samantala sa kasagsagan ng kontrobersya, nanatiling kalmado si Sarah pero aminadong hindi madali para sa kanila ni Richard ang ganong sitwasyon. Sinusubukan naman daw nila na maging tulay sa pag-aayos ng kani-kanilang mga magulang.
Esther and Abdel Lahbati versus Annabelle. Sa kabila ng intrigang kinasangkutan, kung pagbabasihan ang pangyayari sa nagdaang taon, tila ba napanatili nina Annabelle at Esther ang pagiging civil sa isa't isa alang-alang sa kanilang mga anak at mga apo. Wala na narinig na bangayan mula sa magkabilang panig, ngunit sa likod nito, isang pangyayari ang biglang nagpabago sa takbo ng lahat. Ito ay matapos na umugong ang espekulasyong hiwalayan nina Sarah at Richard noong huling bahagi ng taong twenty twenty-three. Marami ang nanibago dahil sa mahalagang okasyon ng pamilyang Gutierrez, katulad ng pagdiriwang ng kaarawan ni Annabelle ay hindi nasilayan ang presensya ni Sarah. Hanggang sa ibinunyag mismo ni Annabelle na sa kanya na umuwi ang kanyang anak na si Richard. Nang matanong kung may gusot sila ni Sarah, hindi raw niya ito kinakausap at wala siyang oras rito. May pahiwatig din si Annabelle na may kinalaman sa usaping pananalapi ang isa sa mga pinagmulan ng hidwaan ng mag-asawa dahil anya sa pagiging gastador ng isa na hindi man niya pinangalanan ay gets ng marami na si Sarah ang tinutukoy niya habang ang anak niyang si Richard ay kayod daw ng kayod. Sa isang social media post, may pasaring din siya laban sa hindi niya pinangalanang Devil Woman at alam ng lahat kung sino ang nais nitong patungkulan. Itinanggi din niya na siya ang may kagagawan sa kanilang pagkawalay. Ayon kay Annabelle, ay tigilan na ang paggawa ng mga maling kwento dahil malalaman rin ang katotohanan sa tamang panahon. Hinimok ni Annabelle ang publiko na itigil ang pagbibintang sa kanya dahil siya rin ay nabigla at nalilito kung paano nangyari ang lahat ng bagay ng biglaan. Nagulat na lang siya nang biglang dumating ang nanay at tatay ni Sarah galing ibang bansa, dahilan upang mag-umpisa ng malaking gulo. Kung hindi lang siya pinagbawalan ng abogado na magsalita, mag-e-enjoy ang buong mundo sa mga sasabihin niyang kwento. Gigil na gigil na siyang isiwalat ang katotohanan sa pangyayari pero wala siyang magawa. Sa kabila ng lahat ng nangyari, ipinunto niya na hindi niya nais na magtapos ang kasal ng kanyang anak dahil mahal niya ang kanyang mga apo. Hindi nga naging maganda ang dulot ng pagsasalita ni Annabelle dahil mas lalo pang lumaki ang pagliyab ng usaping ito at nagpabuhay muli sa alitan ng magkabilang panig. Ang mga patutsada ni Annabelle ay hindi naman pinalampas ng mga magulang ni Sarah. Nariyan ang pasaring ng ama ni Sarah na si Abdel Lahbati sa isang taong hindi nito pinangalanan na di umano'y kahol ng kahol. Maging si Esther ay binanggit pa sa isang Instagram post na masaya siyang gumasta para sa isang masayang pagsasama mula sa kanyang pensyon mula sa Switzerland. Bagamat walang pagbanggit ng pangalan, marami ang pinagpalagay na si Annabelle ang tinutukoy ng mga ito. Hindi na nga nagpaawat pa si Esther at bakas na gusto nitong mapangalagaan ang anak sa pamamagitan ng pagsagot sa komento ng mga netizen. Ang komentong toxic daw ang pamilya Gutierrez, kaya tama lang daw ang ginawa ni Sarah na huwag umimik ay labis na sinang-ayunan ni Esther gamit ang raising hands at applause emojis. Sabi ng isa pang netizen, sana iniisip ni Annabelle ang kapakanan ng mga bata bago ito magsalita na muling sinang-ayunan ni Esther. May isang netizen naman ang naghayag ng pangamba ukol sa di umano'y balak ng pamilya ni Annabelle na ipa-D N A test ang isang anak nila. Tinugunan naman ito ni Esther at napatanong kung bakit galit ito kay Sarah. Pagbubunyag pa niya na hindi nga raw pinapayagan ng anak niyang lumabas ng walang bodyguard dahil sobrang seloso, tapos may gana pang magpa-D N A. Hamon pa niya na baka mapahiya ang mga ito sa resulta. Annabelle on Chucky doll in her life. Ang pansamantalang pananahimik ng issue sa pagitan nina Esther at Annabelle ay muli na namang nabuhay. Sa Facebook noong June five, twenty twenty-four, nagpost si Annabelle na nakakaintrigang pasaring tungkol sa hindi nito pinangalan ng Chucky na gusto raw makalaban ni Annabelle Doll. Si Chucky ay isang demon doll mula sa sikat at classic horror movie na Child's Play, habang si Annabelle naman ay ang possessed doll sa Annabelle film series. Mababasa sa post ni Annabelle Rama, "Hoy, yung walang magawa sa buhay, tumahimik na kayo. Kasi si Annabelle Doll, hindi lalaban kay Barbie Doll, maganda, maputi at makinis. Ang gusto makalaban ni Annabelle Doll, si Chucky. Alam niyo na kung sino yon. Ha ha ha, happy ka na?" Mabilis na kumalat ng samot-saring komento ang post na ito ni Annabelle. Marami sa netizens ang naghinalang si Sarah ang di umano'y pinapatungkulan ni Annabelle na Chucky. Si Barbie Imperial naman daw ang tinutukoy nito na Barbie doll na maganda, maputi at makinis. May ilang espekulasyong nasasabi ito ni Annabelle dahil pa hanggang ngayon ay hindi sila magkaayos ni Sarah, habang si Barbie naman ang nalilink ngayon kay Richard. Sa patuloy na pagdagsa ng comments at pagturo ng netizens na si Chucky ay si Sarah, tila hindi na nakatiis si Annabelle na magbigay ng clue kung sino talaga ang pinapasaringan niya. Sa comment section, nag-iwan ng komento si Annabelle na mas nagpaintriga sa mga sumusubaybay sa kanya. Anya, "Mali ang hula niyo kung sino si Chucky." Bagay na nireplya naman ng isang social media personality na si Senyora. Hirit ni Senyora, initials po ni Chucky. Mabilis naman itong nireplya ni Annabelle ng, "Senyora, matalino ka day, dapat alam mo na, hindi S, kundi E." Dahil sa ibinigay na initial ni Annabelle, nabaling ang atensyon ng netizens sa ina ni Sarah na si Esther Lahbati na siya raw tunay na pinaparinggan ni Annabelle. Nakumbinsi pa ang ilan na si Esther nga ang pinapatungkulan ni Annabelle na may isang netizen ang magtanong ng yung ina ba ni S L? Na nireplyan ni Annabelle ng face with tongue emoji. Upang bigyang linaw ang pag-aakala ng lahat, muling nagbahagi si Annabelle sa kanyang Facebook ng mukha ni Chucky at nilakipan ito ng makahulugang caption na, "Ito si Chucky Doll, E." Maliban sa simpleng titik na E lamang ang kanyang inilagay, ang mas kapansin-pansin ay limitadong bilang ng mga taong pinapayagang magkomento niya sa naturang post. Samantala, hindi naman nagpatinag si Esther na may isang netizen ang magparating sa pasaring sa kanya ni Annabelle. Sa Instagram noong June nine, may isang netizen ang nagkomento sa post ni Esther. Sumbong nito, "Tingnan niyo po yung post ni Miss Annabelle Rama sa Facebook, oh." Sagot dito ni Esther, Bakit? No need. Abala lang sa akin. Thank you. Dagdag pa niya, hayaan na natin siya. Si Lord na bahala sa kanya.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!